Saan? Paano nagsimula yan? High blood po ba? ano Hindi naman. Ano yung nagsimula nito? Yung hindi ko napaguhat yung bako. Nagpa-check up nyo pa ba? Kung minsan mayroon, kung minsan wala. Ano sabi ng doktor? Hindi na nga niya alam. Hindi alam ng doktor? Parang napaka-imposible naman yun, nai, na walang masabi ang walang doktor. Walang masabi, walang masabi. Daddy, yung ano, hmm? mga doktor, kahit yung asawa ko, bakit ganyan yung sakit mo? Wala silang masabi. Sabi niya? Sabi niya, oh. oo. di lang ako. Pati pagpatsikap mo, pag gusto mong magpatsikap, wala. Pakainatan natin ang ating katawan, ang ating kalusugan, no? Dahil nasa uli talaga ang pagsisisi. Hello, Nay! Kumusta po? Ano nangyari? Hindi ka makalakad? Bakit po? Ba't hindi ka na makalakad? Gaano na kayo katagal nakahiga dyan, Nay? Mag ah, six years na six years na po. Nasaan po asawa niyo? Dam. Nagdadamo. Saan, paano nagsimula yan? High blood po ba? Ano? Hindi naman. Ano yung nagsimula nito yung... Hindi ko na mabuhat yung pako. Napacheck up nyo pa ba? Kung minsan mayroon, kung minsan wala. Ano sabi ng doktor? Hindi na nga niya alam. Hindi alam ng doktor. Ngayon hindi ko na may galaw. Hindi na mag... Dalawang paan? Pati nga itong mga kamay ko. Ano na Nauubos ang lakas? Gano'n? Nauubos. Nagsimula sa paa, maakyat? Oo Tapos umakyat sa taas. Ilang taon na po kayo? Fifty-seven. Uh, ah, bata pa. So six years na. Uh, Magsisix years na itong Agosto. Ilan po anak niyo na eh? Apat. Kamusta naman yung mga anak niyo? Ay, mga anak ko, eh, extra-extra lang. Extra-extra lang. Yung anak ko, yung lalaki dyan, yung si at natanay ni Valerie, mm -hmm. nag-extra rin sa tubig. Mm hmm. Mahirap, anak, mahirap din ang buhay. Yung anak ko dito sa, sa ano, sa, ano ba yung rice mill? Ah, sa rice mill. Pero wala ngayon eh. Mm -hmm. Walang ano ngayon. Hindi okay. Di marami. No, mahina ang income. Kaya, ano, tamang-tama lang sa kanila. Yung asawa niyo, ilang taon na po? Sixty-one. Sixty-one. Pero wala rin hanap buhay. No. Kaya, noong ano, malakas pa ako, ako ang naghanap buhay. Anong trabaho ni nanay nung malakas pa? Nagkakatulong. Ah, nagkakatulong kayo? <laughs> Pero? Noong, ano, hindi na kasi... <laughs> kung makagalaw. Hindi ka na. Ano yun ay? Pwede ba ikinto mo sa akin ng simula? Bigla na lang ba? Paano Biglaan, nangyari? nung, natulog ako, hmm. ano, hindi ko na maibuhat yung pako. Pa Parang mabigat na. Pagising mo mabigat? Oo. Mabigat na ito. Tapos, pag ano na tumba ako dyan sa halaman, Opo. wala akong lakas talaga. Wala na talaga. Wala na. Dinala niyo sa doktor? Dinala... Pinaregionuhan po ako. Opo. Okay. So, kung hindi rin nila alam kung ano, ano yung sakit ko. Walang sinabi ang doktor? sinabi. Wala siyang finding? Wala. Kinuhaan kayo ng dugo? Opo. In x-ray? Opo. CT Scan. CT Scan. Pero wala silang masabi Bakit ganun? Ba't Ay, walang masabi? Nag... Parang napaka... imposible naman yun, Nay, na walang masabi ang doktor. Walang doctor. masabi. Walang masabi Daddy, yung ano, mga doktor. Kahit yung asawa ko, ka, bakit ganyan yung sakit mo? Wala silang masabi. Sabi niya. Sabi niya, Oh. di Hindi kayo nag-try sa mga albularyo? Nag-try din, pero wala. Ano nagtry sabi ng albularyo? Pero sabi nila, lamig. Ah, lamig? Opo. <laughs> Nakakapagtaka, no? Kasi noon, nung nak nakipagkatulong ako doon sa bunuan, pa ako. At tinapa. Nagtinapa ng bangus. Oh, tapos? Tapos, yung tinapa, isa, ibubuhos yung tubig sa kamay ko, yung nanggaling sa mainit, mm. ng malamig na tubig. Kasi mainit yung tinapa. Oo. Oh, oh. O, yun, siguro, ganun. Tapos, nagsa Shanghai pa ako. Nagsa Shanghai pa? Upo. Ah, parang napasma, ganun? Napasma, oh. Sa, galing sa init, bubuhusan ng malamig na malamig tubig. Malamig na tubig. Ba't kailangan bubuhusan ng malamig? Kasi yung tinapa, mainit na mainit. Oo. Kaya yung kamay ko, ibub isas... I, i... ano ko sa tubig. Kaya gano'n. Doon sa bunuan, ako nagtrabaho. Gaano kayo katagal sa tinapahan? Apat... Apat na taon. ah Baka gano'n nga. Baka napasma. Oo po. Eh di ngayon. Wala nang naghahanap buhay sa amin. Tako lang. So nung una, paalang? Paalang. Hanggang ngayon, nadamay na yung... Umakyat na dito, kasi sa gabi, saka ngayon, parang naninigas na ako. Parang naninigas na? Oo. Kasi wala na exercise. Wala na. Naihirapan na ako. Naihirapan na po kayo. Dito lang kayo araw-araw. Oo, nakakalungkot, nakakabagot talaga pag dito lang. <laughs> dito lang ako. Pati pagpatsikap mo, pag gusto mong magpatsikap mo Yung amo ko doon sa bunuan ko, minsan binibigyan niya ako ng pira na pagpatsikap ko. Kaya, mm -hmm. ano, yung asawa ko rin, walang anak buhay. Nandito lang, binamantayan ako. Kasi pag walang magbapalti sa akin, hindi rin ako maka makatagilid. Opo. Talagang ganito na. So, itatagilid ka po. Itatagilid ako. Pati yung pak hindi ko na maigalan. Paano pag mag-CR po kayo, magdumi? Dito na. Nandiyan na rin. May, may, ano, may karton na nilalagay dyan sa pin ko. Uh -huh. Tapos na ako doon. Uh -huh. Tapos itatapon ng asawa ko. Uh -huh. talaga. Ang naigagalaw ko lang itong kamay ko. Pero nahihirapan din. Ang mm -hmm. naninigas siya. Buti na hanggang ngayon hindi ka po pinabayaan ng asawa mo po. Oo. Pero kung minsan pagod na rin. Napapagod din. Opo. Kung minsan sa ano, gabi, siyempre hindi ako makatagili gigisingin ko. Lagi, siyang, lagi ko siyang ginigising. Opo. opo. Hindi na ako makatulog sa gabi, sabi niya. Napupuyat ako, sabi niya. Mm -hmm. Hindi ko naman ginusto na ganitong mangyari sa akin. Sabi ko. Siguro, ano, subok ng Panginoon ito. Tama po kayo, Nay. Mm -hmm. Magpray Mag-pray lang po mm -hmm. tayo. Mm Mag-pray lang tani. nag ano, yung Church of Christ dito? Dito sila nagsisimba. Ah, oh, okay. Tuwing simba, kaya gumawa sila ng ano. Ito, mm -hmm. sa kanila, ito. Sa kanila? Ito. Kasi nung nagpunta siyang Church of Christ dito, naaawa sila. Opo. Na yung, yung tinitiran ko, ano, lumadaloy ang ulan. Mm -hmm. Mga kababayan, mga kabarangay, ito po yung kalagayan ni Nanay na nadaanan ng Team Daddy Frankie. Okay. no So, magbigay tayo ng kaunting pambili ni Nanay ng uh, gamot nila. Pranky. Alag, salam. salamat Opo. po. Kanina pinanood ko kayo. Nandoon, parang nandoon kayo sa anda. Opo. O, nandoon kayo. Tapos panay-panay nga, nandoon kayo sa cellphone ko. Ah, salamat po. Opo. Gusto, Nay, ano, salamat sa pag-support yung kay Daddy Pramil. Mag-pray lang po tayo parate, no? Opo. Si God lang po ang nakaalam ng lahat Opo. ng mga Opo. dinadaanan natin. Nay, magbigay ako 5,000 para may Opo. pambili ka ng ulam po o pagkain. Hindi, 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 po na mahawakan. Ay, hindi na mahawakan. Ay, ganyan lang. Mm -mm. Thank you, Daddy Frankie. Walang ano man po. Sa tulong nyo. Hmm, wala pong ano man. Thank you kay Lord. Opo. Thank you kay God at Opo. na... Uh, Unang-una si God, tapos Opo. kayo. Opo. Kasi lagi po kayo, sana makadaan dito si Daddy Frankie. Opo. Sabi ko, pag nanibigay kayo ng pira doon Opo. sa ano, mga followers nyo. Opo. Makakatulong sila ng ano. Nay, uh okay. -oh. po tayo. I-upload uh -oh. namin ito. Okay, uh -oh. lang po uh -oh. okay ba? Okay lang. Maraming nakakakilala sa akin. Maraming nakakakilala? Uh Opo. -oh. Okay. Yan Diyan sa bunuan, diyan sa batang, marami, diyan sa bayan. Sabi mo na, yung dati mong amo, binibigyan-bigyan ka niya. Binibigyan-bigyan So, ako. ibig sabihin, napakabuting tao niya. Ay, napakabait niya. Ano pangalan niya na? Bimi Maramba. So, Nay, sa kabutihan ng uh, dati mong amo, anong mensahe mo sa kanya? Sabi, Mapapanood niya to, Nay? Sige po, shout out niya. siya. Sabi ko, uh, Madam, nandito si Daddy Frankie. B tinulungan niya po ako. Siya ang tumutulong sa akin. Hmm. Sige na, kung anong mensahe mo dun sa dati mong amo para map panood niya to, marinig Opo. niya yung mensahe mo sa kanya. Bilang pasasalamat sa kabutihan niya po. Opo, salamat, madam, sa... Para... Kabutihan mo sa akin. Nandiyan kang tumutulong sa akin. Madam, napakabayin yun. <laughs> Napakabait na ako yun si Madam Demi. Madam Demi? Demi. Ah, Demi. Oh, po. Maramba sa bunuan Lumus. Oo. Oh. Yan malakas na tumutulong sa akin nung nang ng kumpisa ako. Oh. Tapos pupunta ako, oh. si ako sa Bilyapon magbibigay siya. Oo po. Si Papa doon ako sa... Si Doktor, anong pangalan niya? Si ulibang? Para maano yung mga ugat ko. Mm -hmm. Nay, sa asawa mo po, anong uh, masasabi mo sa asawa mo? Sa asawa ma ko, mabait siya kasi inalaga niya ako. Anong masasabi, mensahe mo po sa kanya? Magpaka, sana ma mahaba pa ang buhay niya para maalaga niya ako. Sa mm -hmm. sobrang bait din. Opo. Siya ang nagluluto ng pagkain ko, hindi siya magka... Ewan ko na siya. Hindi siya makaano nang... Wala siyang kasama dito sa bahay. Kami lang dalawa. Maglalaban ng mga inihian ko, mga damit ko. Minsan sasabihin niya na papagod na daw. Opo. Pero wala akong magagawa. Sabi niya kasi ganyan ka. Ganyan ang naano mo sabi niya sa akin. Sa mga anak mo na eh. Sa mga anak ko. Yung mga anak ko. Yung mga anak ko. Nandiyan sila naging extra-extra lang. Kaya wala silang maibigay sa akin na pambili ng gamot. May extra-extra lang kasi yung mga trabaho nila. Yung nasa... Ano sa... Ano ba pangalan yun? Yung nasa rice mill, wala naman marami ngayon. Kunti-kunti lang. Okay. Sige, Nay, no? Salamat, ha? Ah. O, oh, salamat, Daddy Planky, ha? Ah. Laban ah, lang po. Maraming-maraming salamat sa inyo. Nakarating kayo dito. Salamat din Opo. po. So, yan, mga kababayan, mga kabarangay. Ito, uh, uh, muli naman natin natunghayan ang kwento ng buhay ni Nanay. Ang buhay nga talaga, hindi natin alam kung anong kasasadlakang natin. Kaya, mga kababayan, mga kabarangay, sa mga nanay, kahit sino po, pakaingatan natin ang ating katawan, ang ating kalusugan, no? Dahil nasa uli talaga ang pagsisisi. Bagamat hindi inaasahan ni nanay o hindi niya ginusto kung ano mangyari sa kanya, dahil ayon sa kanya, hindi pa rin nila alam talaga hanggang ngayon kung saan, mo, saan talaga nagmula ang kanyang karamdaman. Pero sa kanyang pagkawari ay pasma daw dahil sa kanyang trabaho noong araw. Kaya hindi rin nila mapacheck up, gawa po ng kahirapan sa buhay. Pero mga kababayan, sasaludo lang po ako sa dating amo ni nanay na hanggang ngayon daw ay tinutulungan pa rin si Madam Demi. Demi Yan. Madam Demi, thank you so much po. Sana gabayan pa po kayo ni Lord para mas makatulong pa rin po kayo sa ating mga kababayan, kagaya ni nanay. Muli po ako nagpapasalamat sa lahat ng sumusuporta sa Team Daddy Frankie sa lahat ng mga kapanood ng ating programa videos. Kabayan, kung sakaling naibigan mo or nagustuhan mo ang ginagawa ng Team Daddy Frankie, maglalambing po ako sa inyo na i natin ang video ito. Sa pamamagitan po ng pag-share ninyo ng video, ay mas nakakatulong pa tayo sa ating mga kababayan na nangailangan ng tulong. Magandang gabi po sa inyong lahat yan lalong-lalong sa mga kababayan natin nandyan sa premier ni Daddy Frankie. God bless po sa ating lahat. Mabuhay po tayo. Thank you